Ah, yes, uh, good morning everyone, no? Meron tayo ngayon bagong uh, gawa dito, no? Ayan, Kawasaki Barako. So yung issue is uh, nasunog yung kanyang uh, stator. Ayan. Ayan mga best friend, ayan, no? Uh, yung isang coil niya ito. Ayan. Ayan. Sunog talaga siya. So, kaya naman sanang i-repair dahil ang sabi ng may-ari ay palitan na lang ng bago kahit na replacement lang. Okay? So, share ko lang tong video na to kapag ka bumibili kayo ng mga uh, replacement na stator. Kagaya nito. Ayan, ayan. Ito siya. Ayan. So, bago ito, no? Ayan. Okay. Okay, baka pagkabit nyo ay uh, bago na tapos ayaw pa umandar. So ito yung common issue sa mga stator na replacement, no? Bago pero bago siya pero pagka pinaandar mo na, naikabit mo na, ayaw umandar, no? So yung luma nyo na stator na original, huwag nyo siyang itapon basta-basta dahil may kukunin pa tayo na parts doon ng stator na luma, ilipat sa stator na bago na ipapalit na replacement. Okay. <clears throat> Papakita ko kung alin yung uh, inyong papalitan, no? So pag bumili kayo ng replacement na stator mga best friend, no? Once na ito yung pulser na mabili nyo, ayan, tingnan nyo. Okay. Ayan. Ito yung stator ng uh, repl ah, S T ay uh, pulser coil ng uh, replacement na stator. Okay. Yung sa original ito. Okay, ayan. So, wag niyo to itapon, no? Ito kahit hindi niyo na gamitin. Yung gagamitin niyo lang, kukunin niyo itong kanyang pinaka-frame, pinaka-bracket niya ito. Ito lang ang kukunin niyo, no? Then, ipalit niyo to. Ayan. Tanggalin niyo to. Ilipat niyo tong sa original, no? Okay. Tingnan niyo yung kaibahan nila, oh. Ayan. Ayan, oh, di ba? Malayo. Ayan, oh. Okay. Pagpalitin nyo lang. Kasi once na kinabit nyo to sa barako nyo na motor, no? Na hindi nyo pinalitan to, magtataka kayo walang kuryente, no? Okay. Mahirap na siya paandarin kasi wala talaga siyang kuryente, no? Dahil yan dito. Okay. So bari kasi pag ikinakabit mo to dito, dito, yan, sa kanyang crankcase, ganyan.
Ganyan, yan. Yan. Bali, nakaangat po yan, nakaatras siya dahil nga dito sa kanyang uh, pulser bracket. Ayan o. Okay. So pagpalit nyo lang yung original niya at saka replacement, yan. Pagpalit nyo lang siya, no. Okay na yan, goods na yan. So sana, no, nakatulong yung video ito para sa mga uh, may barako dyan, saka sa may mga iba pang motor, no. Lagi nyo i-check yung pulser coil ng inyong motor na original at saka replacement. Pagbasihan nyo to lagi. Okay? So hanggang dito na lang. Maraming salamat.